August twenty-three, nineteen seventy-three, naganap ang isang nabigong bank robbery na nauwi sa hostage-taking incident sa credit banking sa Norrmalmstorg, Stockholm. Ang pangyayaring ito ang pinagmulan ng terminong Stockholm Syndrome at ang kauna-unahang televised crime sa bansang Sweden. Mag-aalas diyes ng umaga nang pasukin ni Jan Erik Olsson ang credit banking na armado ng isang submachine gun. Agad namang naalarma ng isang empleyado ang mga otoridad at sa loob lamang ng ilang sandali ay napalibutan na ng mga pulis ang credit banking. Napilitan ng kriminal na bihagin ang apat na empleyado ng bangko at hiniling na dalhin sa lugar ang isang nakabilanggong magnanakaw na nagngangalang Clark Olofsson. Bukod dito ay humingi pa ng tatlong milyong kroner at isang getaway vehicle ang hostage taker na kung hindi maibibigay ay nagbanta na papatayin niya ang mga bihag. Ngunit pagkatapos na maibigay ng mga otoridad ang hinihingi ng kriminal ay hindi pa rin ito pinakawalan ng mga hostage. Napansin ng mga nagsasagawa ng negosasyon na nagkaroon ng simpatya ang mga bihag sa kriminal sa kabila ng mga ginawa nito. Pagsapit ng ika-anim na araw ng hostage taking ay gumamit na ang mga otoridad ng tear gas at sapilitang pinasuko si Jan Erik Olsson kasama ang itinuturing nitong kasabwat na si Clark Olofsson at matagumpay na nailigtas ang lahat ng mga hostage. Nahatulan ng sampung taong pagkakabilanggo si Jan Erik Olsson, ngunit nanatili sa kanya ang simpatya ng mga naging biktima. Tinawag naman ng consultant psychiatrist na si Nils Bejerot ang naging pag-uugali ng mga hostage na isang Stockholm Syndrome.